97.1 7.1 Barangay LS 97.1 Tugstugan!
Tawanan!
Tugstugan na!
Tugstugan na!
Kwentong Barangay na!
Barangay LS 97.1 kasama sa tugstugan at tawanan ng mga kabarangay natin sa
Slow mo! Slow mo!
390! 390! Huling bola! 390! Barangay dyan sa Quiapo.
Quiapo. Yun na.
Huling bola talaga.
Bago ang lahat, ano? Bago ang lahat.
Luma kami. <laughs> Bago lahat kami laluma.
Bago ang lahat, eh. Kanina off-air, eh, napag-usapan natin ang mga tenga, ano, mga kabarangay.
Oo nga eh, no?
Ingatan po ang inyong mga tenga.
Oo, kanina, grabe. Oo.
Ano?
<laughs> Wag na. <laughs> Nakakahiya.
Wag na, wag na. Kasi panangalian ngayon eh.
Nakakahiya. Oo. Kasi
Ikaw naman.
masama daw kasi yung masyadong malinis sa katawan eh, 'di ba? Lalo kang nadidisgrasya.
Tama.
Kaya pagka masyado kang ganun nga at hindi naman proper yung paggawa mo, mas lalong lumalala eh, 'di ba?
Nako, oo.
Oo, kagaya nga nung...
Katulad ng ginawa ko.
<laughs>
<laughs> Nagrunong-runungan kasi ako eh. <laughs> Eh di yun.
Dapat kasi pag mga ganyan, like yung napanood nga natin sa Wish Ko Lang, di ba?
Oo, nako.
Dapat mga doktor ang ano.
Ingatan natin mga, kasama ba yun sa mga vital ano natin? Hindi naman.
Oo, kasama yan.
Siyempre, kailangan niya.
Sa ano yan eh.
Oo.
Eye, ear, nose, throat yan eh.
Throat ba yun? <laughs>
Throat yun eh.
ENT.
Kala kanina tang yung isa. Throat.
Maligayang pakikinig nga pala sa driver ng UV2 with plate number 328 na taxi.
Ay, at saka yung ano, yung mga taga Standout Salon nakikitugstugan.
Stand out.
Si Papa Tolits magpapa-ear waxing daw dyan eh.
Ay, oo.
Ay, so ayaw mo sabihin, tas sinabi mo na pala.
Minsan, minsan. Oo, minsan.
<laughs>
Kasi, alam mo, nabibingi na talaga ako eh.
Oo, di ba?
Oh, bingin-bingi ka nga eh.
Oo.
Hindi, kasi
Grabe.
Biro nyo mga, kayo mismo nabibingi sa mga sarili nyo. Tingnan nyo kung magsalita kayo.
Ah.
oo.
Sobrang lakas.
Ay.
Alam mo, Mama Belle, sakit ng mga DJ yung medyo nanghihina yung pandinig eh.
Di ba?
Alam mo kung bakit?
Sabagay.
Bakit?
Kasi napapasakan ng mga nota yung mga tenga-tenga natin.
Ay, ako hindi nota pumapasok sa tenga ko.
Ano? Ano?
Nota yung mga ano.
You know, ito yung mga nakatato sa akin. Nota. Di ba?
Oo,
Ayan, dami nota
Notes yan.
di ba?
sa ano.
G-clef, sharp, mga nota yan.
Oo. Eh, kasi lagi tayong nakikinig ng music, lagi tayong sa headset natin, laging may mga songs, di ba? Yung mga nota pumapasok sa may naiiwan minsan si Do, si Re, mga ganon.
Yan! Oh! Yan, si May, mga ganun. Si, ano, si Bayot, si, ano, si
<laughs>
Sino?
Anaconda.
Oh.
Ay, mahilig yan sa nota.
Pumasok sa tenga mo?
Hindi, kasi mahilig kumanta yun.
Oo.
Ah.
Alam mo man nakasabayan, kumanta kami sa videoke minsan. Ay, grabe, di maawat.
Oh. Ay, biritera yan!
Beritera.
<laughs> Uy, kahapon nag-start na rin
Beritera.
Oh, speaking of Beritera, oh, nag-start din.
ang biritera, diba? Mm.
O siya!
Kung makabirit yan, kala mo, bading yan. <laughs>
Ang hilig talaga.
Hindi lang yun, nag-umpisa din kahapon ang ano, ang Alice Bungisngis.
Ay.
Naman, ang dami nag-uumpisa.
At syempre, ang Broken Vow.
Uy!
Nag-umpisa lahat yan kahapon.
Alam mo, ang dami nag-uumpisa. Hindi mag-umpisa na rin tayo ng ating unang batch ng mga <laughs> jokes natin.
Ay, eto na.
Ano ko, speaking of
Speaking of...
Mahilig sa...
Biritera, aba, andito nga siya.
<laughs>
Eto na!
Unang batch ng mga jokes natin ngayong pananghaliang ito.
<laughs>
Ako po si Papa Baldo.
Si Plain Pogi, Papa Tolits sa Bonggang Tuesday.
At syempre, ang plain sexy, si Mama Belle.
At kaming tatlo ang The
The Kwentotera
The Kwento Teo,
KWENTOTEROS
Sulala.
Sulala!
Ulala!
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay!
Magkwentong
Barangay! Tirahin ko na to.
Nanalo ka?
O, bumirit ka na.
Nanalo ka?
Sige.
Hindi nga eh, tagal magbukas. <laughs> Okay, sabi nung ano, nagpapayabang, siyempre, nagpapayabangan ng mga lolo to eh. Bonggang Tuesday tayo ngayon, di ba?
Naman. Kaya nga, bongga.
Eh kaya naman, sabi nung isang na, ano, nung isang karakter, si Juan. Sabi ni Juan, ang lolo ko!
Hoy?
Ang laki ng ipinagbago talaga.
Ay, grabe naman.
Ang laki ng pinagbago ng lolo ko. Proud na proud ako sa lolo ko. Ang lolo ko dating kriminal.
Ay.
Ay.
Ngayon, pastor na.
Oh, bongga talaga yun.
Ay.
Ay,
Oo,
Bongga.
matindi.
bongga. Bongga.
Bongga talaga. Sabi ni Pedro, panis.
Ha?
Panis.
Oh.
Yung lolo ko! Matindi. Dating playboy, iba-ibang babae araw-araw.
Para kasi, ano, sa pick-upan na.
Sasaksan ka sa mata.
<laughs> Pick-upan na to, ah.
Lolo ko dating playboy, iba-ibang babae araw-araw, may mga...
Ay.
Basta! Kung
Oh.
Hindi kaya yan din nasasabihin ng apo mo?
saan ang dami... <laughs>
Pagdating ng panahon.
Sasakyan kita. Ang daming bahay. Grabe talaga. Pero ngayon, hindi na lumalabas ng bahay sa sobrang tino.
Grabe. Oh. Ay, nakakamangha naman yun.
Ay, grabe.
Grabe talaga.
Ang bait-bait na nila.
Oh, bakit?
Sabi ng Tiago, ano ba yung mga lolo nyo? Di na nagbago, mga gaya pa rin ng dati.
Ay.
Ha?
Oh, yan ba yung pagbabago tinatawag nyo? Wala yan sa lolo ko.
Ano yung anghel?
Oh.
Yung lolo ko, hindi kriminal, hindi
Mm.
Oh.
playboy.
Mm.
Wala nga ginagawa ka ano yun. Wala.
Oh, di nagbago.
Oh.
Nagbago, ang laki ng pinagbago.
Ay, ano?
Ano nga? Ano nga?
Lola na siya ngayon eh. <laughs>
Lola!
Yeah, anaconda na siya ngayon.
Aba, kaya mo, nagpa-opera pa nga kay Doc Kendalisa, nagpadagdag ng dibdib.
Anak ko.
Bira naman.
Kaya ni Doc yun?
Barangay.
Barangay, kaya. Kwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay. Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Kaya, gusto mo?
Ay pare, sabi ni Juan.
Ah.
Tagal ko na gusto maglalaki.
Naniniwala ka kay Juan?
Oo.
Yung ano, sabi ni Juan, pare, ang galing ng alaga ng alagang gagamba ng lolo ko.
Ha? Gagamba!
Oo!
Oh my God!
Yung sapot nun, aba, napakapambihira.
Oh! Ah, matindi.
Oh.
Nakakagawa ng dictionary.
Sa sapot!
Ah?
Ay,
Oo, alam mo kung...
Grabe
grabe mo yung gagambang
Sa sapot,
naman yung OA naman
yan!
nakakagawa ng dictionary.
yan!
Alam mo kung ano naging produkto?
Ano?
Oh.
Merriam-Webster.
Ay, matindi. Ay, grabe!
Oo, sabi ni Pedro.
OA?
<laughs> Pambihira, mas magaling yung lolo ko.
Oh.
Oh!
Yung gagamba ng lolo ko pala. Yung sapot nun, nakakagawa ng internet.
Oba!
Oh?
Alam mo kung ano naging produkto?
Ano?
World Wide Web.
Ay, grabe!
World Wide Web.
Bumanat si Baldo.
Web kasi.
Si Baldo eh.
Sabi ni Baldo, Diyos ko naman.
Hindi papadaig yan.
Ay, wala. Wala yan. Wala silang ano kay Baldo.
Sobrang panis yung ano, sobrang panis yung mga gagamba ng lolo nyo.
Oh.
Oo.
Yung gagamba ng lolo ko, pambihira talaga. Yung gagamba ng lolo ko, manyak.
Oh.
Ha?
Oo. Sabi ni Juan eh, aba.
Ba't ka nakatingin sa akin? <laughs>
Sabi ni Juan, ha? May manyak ba na gagamba?
Oh.
Sabi ni Baldo, oo, meron yung sa lolo ko.
Ayan, tingin pa rin sa'yo.
Ano?
Sobrang kamanyakan, nakabuntis.
Oh!
Alam mo kung sino naging anak?
Ano?
Si Freddie Webb. <laughs>
Porke ba web?
Barangay!
Barangay! Magkwentong
Magkwentong
Magkwentong barangay.
barangay.
barangay!
Barangay!
Barangay.
Magkwentong
Magkwentong
Magkwentong barangay.
barangay.
barangay!
Akala ko wala nang titinda pa dyan sa lolo mong yan.
Oo.
Bonggang-bong.
Sa sobrang manyak nung kanyang ano, nung kanyang spa, ano, gagamba.
<laughs> Oo.
Nakabuo siya ng libro din.
Ay, ano naman?
Almanyak.
<laughs>
<laughs> Lola ko!
<laughs> Ay, mas marami yun. Almanyak yun eh.
Oh. Ay, grabe. Bonggang-bongga talaga ang ating Tuesday, mga kabarangay. Kung kayo ay may mga bonggang jokes, anong inihintay nyo?
Ah!
I-text na, di ba?
Of course!
I-text na lang mga kabarangay sa ating Tugstugan text line. Papa Baldo?
Papa Baldo space on at isend sa 467.
Text line, Tugstugan
Pwede rin.
Pwede ring Mama Belle space on at Papa Tolit space on.
text line.
Ah, okay na kami.
Ayos lang kami, ayos lang
Oh.
O sige, and i-type nyo na lamang.
kami. Ayos lang kami kasi ayaw naming mapagalitan ni GFA eh.
Okay.
<laughs>
Okay. <laughs> Sabi ko nga, sa text line na lang.
Text na, ano ba yun? Paano ba yan?
Text line. Hindi ko nga alam eh, kaya nga Papa Baldo space on na sinasabi ko.
Hindi alam mo yun, ikaw nagsasabi araw-araw eh.
Alam mo, 2311 yan at saka 350 pa dadala eh. Paano yung pattern?
Ah, yun ba yung Radio Space Grid LSFM?
Yan!
Space ang inyong mga jokes?
Oo! Yan.
Yun ba yun?
Oo.
Oo.
Okay.
Okay, pwede rin po sa ating Facebook account. Ayan, kung tama-tama naka-Facebook kayo ngayon at may naisip kayo bigla,
Naman.
Oh.
Mm-hmm.
isend na po dyan sa ating The KWENTOTEROS account sa Facebook. Hi nga pala sa mga taga FMCC, kila Sir Itoy, Sir Willie, Sir Carlo at kay Barry.
Uy, salamat. Ay, salamat.
Siyempre, naka-icon ako ngayon.
Ay, hello naman. Naman.
Suot ko ngayon ang pinakabago kong walker.
Ay, grabe naman.
Grabe.
Ako, naka-walker din. Siyempre, nakapamatigasang FMCC din ako.
Ay, syempre.
Sama-sama tayo mga kabarangay hanggang alauna pa ng hapon. Kaya tugstugan na tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1. Ay, hindi pa.
Barangay!
<laughs> Ito pa rin.
<laughs> Joke ulit, joke ulit.
<laughs> Yan!
Hindi, ito yun.
Ano?
Yan! Tugstugan na! <laughs>
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay LS all day long.
Tugstugan na!